Hindi ka ba natakot sa pagre-resign? Kasi nawalan ka na ng trabaho, wala ka ng income.
Natakot ako. Siguro that time, wala na, hindi ako natakot. Gusto ko na talaga kasing mag-resign. And bakit ko kailangan matakot? Una sa lahat, 'di ba? Tignan mo yung mga ibon na lumilipad. Araw-araw silang pinapakain ng Diyos. Siguro hindi naman ako pababayaan ng Diyos. Hindi niya ako pababayaan. You know, that's one of the reasons, one of the beliefs na pinanghawakan ko kaya hindi na ako natakot mag-resign. And ano ba? <laughs> Kasi hindi naman ako nag-resign para tumambay sa buhay. I just resigned from the department siguro. Pero may trabaho pa rin naman ako. Hindi lang siguro yung kinagawian ko or what I graduated with. Pero may trabaho pa rin naman ako. Still, I have an active income. And soon, magiging passive income siya. You know, in life, we just need to be clear siguro sa mga goals natin. 'Diba? We have this kind of vision. May vision tayo in life. Hindi lang natin siya pinapahalagahan, you know? Kailangan maging clear lang siguro yung vision natin sa buhay para alam natin yung tinatahak natin. Yeah, every decision we make in life is quite risky. Sabi ko nga, every day we have risk. Pero yun nga, kailangan lang natin maging clear sa mga goals natin and visions. Siguro it's high time to start what you envisioned long before sa buhay mo. Blurry pa siya, pero kailangan gawin mo lang siyang clear. Be prepared to everything, to every consequence na ako, wala akong sinisisi in my life. Siyempre, wala naman akong sisisihin talaga because it's my life, it's my choice. And I really believe that God is always with me. I just, di ba sabi nila, we just need to do our best and God will do the rest.